So, para dun sa mga naghihintay na kasuhan itong si Boy Dila. <laughs> Pero alam niyo ba na ang mayor daw nila, ha? Ang mayor ng San Juan, Maynila, ay hindi pwedeng kasuhan ito si Boy Dila. Bakit? So panoorin natin bakit hindi pwedeng kasuhan. So, walang magagawa ang mayor ng Maynila na, na kasuhan ito si Boy Dila. Tara, let's go, panoorin natin.
Sa kumalat na video na ito, hagip ang isang lalaking nakadila pa habang binabasa niya ang mukha ng
O, ito ta, pang-asar talaga to si Boy Dila eh. No?
isang rider gamit ang water gun.
Grabe. <laughs> Asar na asar.
Usap-usapan siya online.
So panoorin natin kung bakit hindi siya pwede kasuhan.
Sa ilalim ng City Ordinance ng San Juan, kabilang sa ipinagbabawal sa festival ang sapilitang pagbubukas ng mga sasakyan para basain ang mga nasa loob nito at pagsampa o pagyugyog sa mga sasakyan.
Mm-hmm. Oh.
Pero sabi ni San
Ito ha. Ito yung sabi ni Mayor ng San Juan, Maynila.
Juan Mayor Francis Zamora, kung ang video na ito ang pagbabasihan, hindi nilabag ng lalaki ang kanilang ordinansa.
Okay? Ayan, malinaw na malinaw. Ha? Narinig naman nating lahat. Na kung yung video daw, galing ito sa Mayor ng Maynila ha, kung yung video daw, ang pag pagbabasihan ay hindi daw pwedeng sampahan ng kaso itong si Boy Dila. Sige, bakit? Kinakampihan ba ni Mayor ang kanyang mga taga-bayan o taga kanyang taga nasasakupan? Sige nga, tuloy natin.
Wala naman po sa ating ordinansa na ang uh, pangdila o,
<laughs> Unang-una, ayan, ha? Ayan. Hindi naman sa kinakampihan ko ito si Boy Dila, ha? Baka sa mga nagsasabi dyan na, oy, kampi ka kay Boy Dila. Hindi, pati ako naasar din kay Boy Dila. Pero sundin natin yung batas. Ito, ha, sabi ni Mayor, kung napapanood ninyo at narinig ninyo, ah, ang sabi dyan, hindi daw pwede kasuhan at walang ordinansa. Ah, sabi na mismo ni Mayor, walang ordinansa na ang pagdila <laughs> ay pwedeng kasuhan. No? Walang ordinansa na ganun. Tuloy pa natin.
o ang pagdila o yung uh, pagwa-water gun ay isang
Oh, yan. Malinaw na malinaw din. Ha? Malinaw. Kaya hindi pwedeng kasuhan. Hindi sa kinakampihan ni Mayor. Sinusunod niya lang ang ordinansa. At wala din daw sa ordinansa na bawal daw ang water gun. Ayan ha, sabi na ni Mayor. Tuloy natin.
uh, violation.
Hmm, walang violation.
Walang nagrereklamo laban sa
So ayan, walang violation, ha? Pero ang alam nyo, ang pwede lang dito magkaso kasi, ha?
Kung nakasakit siya, kung nakasakit siya, yun lang ang pwedeng magkaso, hindi dahil hindi pwedeng magbase ang mayor o ang uh, batas doon lamang sa video kasi walang masyadong ebidensya kapag doon lang siya magbabase. Sige, tuloy pa natin.
Naturang lalaki dahil sa pambabasa.
Kailangan po meron tayong private complainant
Yan ang sinasabi. Ha? Kailangan may private complainant. O for example, ando sa video, yung video na yon, yung video na binasa niya, kitang-kita natin kung sino yon, ha? Nandun sa video. Okay, yung lalaki na yon, para makaganti kayo doon sa, sa kay Boy Dila na yan, ang gawin ng lalaki, nung nasa video na yan, pumunta doon sa City Hall, pumunta doon sa police station, magsampa ka ng reklamo. No? Huwag nating daanin sa pagpapadala ng maraming parcel, hindi kayo nakakaganti, hindi kayo nakakapumurwisyo kay Boy Dila. Ang napupurwisyo ninyo, gaya ng sa sinabi ko dati sa una kong video, na ang napupurwisyo ninyo dito ay mga rider. So kung gusto nyo talagang makaganti doon kay Boy Dila, doon sa mga nabasaan niya, sa mga nainis niya, pumunta kayo doon sa City Hall, doon kayo magsampa ng private complainant. Pasok na pasok yan. No, kung meron na kayong ebidensya, kung na-stress kayo, nasaktan kayo, hindi dahil sa binasala kayo, dahil gusto ninyo. No, kung ayaw ninyong magpabasa tapos binasa kayo, pumunta kayo doon sa City Hall. Hindi pwede yung gagantihan ninyo siya para magpa-, sa pagpapadala ng mga fake booking na yan, tigilan nyo na yan, hindi kayo nakakapagganti dyan kay Boy Dila. Ang na, ang napupurwisyo lang dyan ay yung uh, mga riders. Okay? So private complainant ang kailangan ng Ma- Manila City Hall para masampahan ito si Boy Dila.
para may file po ang kaso dito po sa ating ah, prosecutor's office.
Yes.
Hindi naman siya yung nag-aano
O, ito pa ha. Ito, tambak ang mga parcel. Ayan, ito yung pinoproblema nila. Tuloy natin.
Pero may nakausap kaming delivery rider na napeperwisyo raw dahil may nag-o-order online at ipinapangalan ito sa lalaking nasa video.
dito eh. Wala naman siyang pakialam dyan kahit hindi niya order yan. Ha? Kami ang nahihirapan.
Ito yun. Ito yung sinasabi ko. Ang pagganti, hindi dahil hindi, hindi dito dinadaan. Sa ginagawa ninyo, doon sa mga naiinis kay Boy Dila, sa tingin ninyo, magagantihan nyo yan. Kayo pa ang pwedeng kasuhan. Dahil sa ginagawa ninyo, kung madetect kayo, kung matrace kayo, kayo pa ang pwedeng kasuhan. No, kakasuhan kayo niyan kung, kung sino man ang uh, may sala niyan. Dahil sa ginagawa ninyong pag-fake booking, pang pang kwan yan eh. Pang, uh, pang-scam yung ginagawa ninyo. Sayang, paano kung yung seller? 'Di ba? Yung seller, bumili lang siya doon sa, halimbawa ako, seller ako ng Shopee. Ha? Ang gagawin ko, bibi-, saka ako bibili ng aking items kapag ka may umorder na sa akin. Halimbawa, ang, ang, ang order sa akin ay uh, bulaklak.
Bulaklak. Ngayon, hindi ako nag, nag-i-stock no ng bulaklak. Bibili lang ako. Kasi ganun yung karamihan na nagsis-online seller o online sa Shopee. No, nag, uh, nagiging seller sa Shopee. Bibili lang. Ngayon, sa Divisoria o kung saan man ng items na yun. Ngayon, kapag nabili mo na, tapos hindi rin pala kukuhanin, fake booking pala, tapos ang dami-daming in-order sa shop mo. Paano kung ang, ang in-order sa shop mo ay nasa twenty thousand? O, sige. Hindi ka nakaporwisyo ka na ng seller, nakaporwisyo ka pa ng riders. So, ayan, gaya ng sinabi ko nga kanina, kung gusto mong gumanti, pumunta ka sa Manila City Hall. Hindi yung dahil gawa dito, ikaw pa ang pwedeng masampahan ng kaso.
At ang sinasabi raw sa kanila nito ay hindi kanya ang mga order.
Yan.
Mahigit dalawandaang parcel na raw ang nakapangalan sa lalaki
Ha? Wow, two hundred parcels na. two hundred. So, gaanong ka-porwisyo ang ginagawa ninyo sa riders? Gaanong ka-porwisyo yung ginagawa ninyo sa mga sellers? Diba? Kaya, wala akong nakikitang dahilan na pagganti dito kay Boy Dila. Hindi kayo nakakaganti.
na hindi naman siya ang umorder.
Mm-hmm.
May mga aircon, may washing, may drum.
Oh, may aircon, may washing, may drum, may mga cellphone. <laughs> Wala. Nakakaawa lang yung mga riders dahil dito.